Ang gagawin po natin sa videong ito ay ang tinatawag na maki o pork maki na mabibili sa maraming kainan sa Binondo sa Maynila. Ang recipe na ito ay base sa recipe na galing sa website na mamasguiderecipes.com. Ito po yung link. Medyo may kahabaan lang po ang listahan ng mga sangkap. Pero kung suswertehin po kayo gaya ko, pwede niyo pong asahan na magkakaroon po kayo ng masarap na tanghalian o hapunan pagkatapos niyong lutuin ito. Sabi sa recipe, kailangan niyo po ng dried shiitake mushrooms. 4 na piraso. Gumamit ako ng mas marami dahil ang liliit po ng mga nabili ko. Ang kailangan niyo pong gawin agad ay ibabad ang mga ito sa isang cup ng mainit na tubig at itabi muna. 500 grams ng pork tenderloin. Hiwaing manipis. Kaso walang available na pork tenderloin nung pumunta ako sa grocery, so binili ko na lang ang kung anumang karneng baboy na nakita kong malapad at walang taba. At tulad na nakikita niyo po dito, palalambutin po natin ang karne sa pamamagitan ng pagpukpok dito gamit ang martilyong pangkusina o meat tenderizer. Balutin nyo nga pala muna ang karne sa shrink wrap para di magtalsikan kung saan-saan ang katas at nadurog na karne. Mga sangkap para sa pambabad o marinade ng karne. 2 cloves daw ng bawang. At dahil mahilig ako sa bawang, dinamihan ko ng husto tulad na nakikita ninyo. Balatan niyo ang bawang at tadtarin. Freshly ground black pepper daw. Pero ayoko nang mag-abala, so yung ready ground pepper na lang ang ginamit ko. Tansyahan lang, wala kasing binigay na sukat sa recipe. 1 tablespoon ng light soy sauce. Isa ito sa dalawang nakalagay na soy sauce sa recipe. Yung isa, walang sukat. Base sa instructions ng recipe, ito ay para sa pambabad o marinade ng karne. At dahil wala akong light soy sauce, toyong silver swan na lang ang ginamit ko. 1 tablespoon. 2 tablespoon ng Chinese cooking wine. Kahit anong klase yata pwede. So, ginamit ko na lang kung anong meron dyan. Kalahating teaspoon ng baking soda.
Asin. Tansyahan lang din dahil walang nakalagay na sukat sa recipe. Para naman sa sabaw, 4 cups daw ng beef stock o pinagpakuluan ng karne at buto-buto ng baka. Dahil di ko gusto ang lasa ng mga delatang beef stock at wala akong panahong magpakulo ng karne at buto-buto ng baka, naghalongkat na lang ako ng Knorr beef cubes sa aming cabinet sa kusina. Pero pork cubes lang ang nakita ko, so yun na lang ang ginamit ko. Isang buong cube para sa 4 na cups ng tubig. Toyo ulit, tulad ng nabanggit ko nung una, walang binigay na sukat sa recipe, so tansyahan ang ginawa ko. Kumbaga, nagbuhos lang ako galing sa bote. Sabay nag-antanda. Hindi. Kung tatansyahin ko yung sukat, siguro mga 2 to 3 teaspoon, sorry, 2 to 3 tablespoon yun. Unti-unti nyo na lang ilagay at tikman kung tama na ba yung alat para sa inyo. Panghuli, kailangan nyo ng cornstarch. Ang sabi sa recipe, 3 tablespoon, pero baka mangailangan kayo ng mas marami. Gagamitin nyo ito pang budbod o pang coat sa mga karne pagkatapos nilang ma-marinate. Parang breading, kumbaga. So, eto na. Pagkatapos nyong bugbugin ang karne, hiwain nyo sila into small pieces. Siguro mga kalahati ng laki ng tenga ninyo. So, paghahaluin na ho natin lahat ng ingredients ng marinade. Ito yung bawang, 1 tablespoon ng toyo, paminta o ground pepper na tatansyahin lang natin ang dami, ang 2 tablespoon ng Chinese cooking wine, kalahating teaspoon ng baking soda, at saka asin. Para sa asin, tatansyahin lang din natin ang dami dahil nga hindi nga nakalagay sa recipe yung dami. Siguro mga 1 teaspoon pwede na. Anyway, pag nahalo nyo na ang lahat ng yan, ilalagay na po natin ang nahiwang karne at lalamas-lamasin. Pagkatapos niyan, itabi ng at least kalahating oras at limutin nyo na muna. Pagkalipas ng 30 minutes or so, pagugulungin natin ang mga piraso ng karne sa cornstarch tulad na nakikita ninyo.
2,000 years later.
Ayan, natapos din. Itatabi muna natin yan. By this time, malamang sa hindi, malambot na ang mga kabote nyo. Hiwain nyo na lang sila into small pieces. At huwag nyo palang itatapon ang pinagbabaran nyo ng mga mushroom. Dito naman tayo sa sabaw. So, pakuluan nyo na yung 4 cups of water. At ilagay nyo na rin yung beef cube ninyo nang matunaw na. Tapos, ihalo nyo rin dito yung tubig na pinagbabaran nyo ng mushrooms. Ilagay nyo na pati ang mga mushrooms na hiniwa ninyo at ang 2 to 3 tablespoon ng toyo. Tapos, hayaan nyo lang kumulo ng ilang minuto, siguro mga 2 to 3 minutes pwede na. Pagkalipas ng 2 to 3 minutes ng pagpapakulo, pwede na nating ihulog isa-isa ang mga karne. Dapat isa-isa ang paghulog para hindi sila magkadikit-dikit. Pagkatapos niyan, hayaan natin kumulo hanggang sa maluto na ang mga karne. Hindi ko na nabantayan ng oras. Siguro may mga 20 minutes din yon. Para lang makasiguro, tikman nyo na lang yung karne para malaman kung luto na ba sila o hindi pa. At halu-haluin nyo rin paminsan-minsan habang kumukulo para maiwasang masunog kung ano man yung nakadikit sa ilalim ng kaldero. Ngayon, I think pwedeng optional ang susunod na part. Pero ang pork maki kasi traditional na malapot. Pero may mga kakilala kasi kung di natutuwa sa itsura ng malapot na sabaw. Pareho pa rin naman ang lasa ng malapot at hindi. Yun nga lang, wala yung traditional texture nito kung hindi mo lalaputan. So kayo na ang bahala kung gagawin niyo pa ito. Ang kailangan nyo, sabi ng recipe, ay half cup ng tapioca starch. Dito siguro 1/3 cup lang ang ginamit ko, medyo tinansya ko lang. So ang gagawin nyo ay Tutunawin niyo muna yung tapioca starch sa kaunting tubig. At pag natunaw na, ay unti-unti niyong ihalo sa kumukulong sabaw. Yun, bantayan niyo na lang yung hinahalo ninyo at tingnan niyo na lang kung okay na sa inyo yung lapot niya. Nga pala, as a finishing touch, magbati kayo ng dalawang itlog. Pagkatapos, dahan-dahan yung ibuhos sa inyong niluluto habang dahan-dahan nyo ring hinahalo. Muntik ko na siyang malimutan dahil wala nga pala sa video ito at naubusan kasi ng space yung aking phone. So, basically, tapos na po tayo. Pwede nyo na pong kainin ng ganyan. Mas masarap kung meron kayong spring onions. Mag-chop kayo ng kaunti at ibudbud nyo sa pork maki ninyo bago nyo kainin. Isa pang pwede nyong gawin ay samahan nyo ng egg noodles ang pork maki ninyo. Pero huwag nyong pagsasamahin sa pagluto ang egg noodles. Ihanda nyo lang ng hiwalay ang egg noodles. So basically plain siya na ipalambutin o pakuluan muna. Tapos ibubuhos nyo lang ang pork maki sa egg noodles sa pag ihahain nyo na. Enjoy and thank you for watching.